Yo, hello sa inyong lahat dyan and welcome sa another unboxing na naman natin ng itong parcel na to. Kararating lang nito, kaya ito na, hindi na natin patatagalin yan. Bubuksan na natin yan at baka buksan pa ng iba. Let's go! So ayan nga yung parcel natin at ito na. Diba? Ganun lang, kasimple, ganun lang kadali. At ito yung laman ng ating box. Oh. Ito ay re-regalo ko sa pamangkin ko. So yung pamangkin ko ngayon, eh, natutulog, kaya nagkaroon tayo ng pagkakataon na i-unbox to. Kasi pag nandiyan dyan siya, hindi na siya masosurprise. So meron tayong papel dito, pinaka-resibo yan. Tapos tatanggalin lang natin. Resibo nga ba yan? Babala na yan kung ano man yan. Basta ang importante eh, yung nasa box. Hmm. Ha? Tapos, hmm. Ayaw pa kasi makikisama. Gusto niya eh, uh, pinupersa pa siya. So yan. Ito siya. Ito ay, ito muna tayo sa isa. Ito ay um, Pop It na si ano to, ang pangalan nito? Si, oh basta yan, pangalan niya. Oh. Kiyomi. Kiyo, ano? Kiyomi, ewan ko kung anong pangalan niya. Kasi hindi niya naman alam to. Dahil natutulog nga siya ngayon. At ito na. Tingnan natin kung good ba yung quality nito. So ayan siya. Oh, ang ganda. In fairness, maganda siya. Kaso hindi natin alam kung paano to paandarin. Tapos, eh, ireregalo natin to. Ano ba to? Uh, ayo, ay, ganun. Tapos pipindutin siyang ganun. Oh, ang galing. Oh. Tapos, tingnan natin ha, kung nalalagyan ng battery. Mukhang nalalagyan naman siya ng battery. Hindi ko pa nga lang alam kung paano to ilalagyan ng battery. Ah, dito, ini-screw siya. So, wala tayong screwdriver. Hindi ko tuloy maipapakita sa inyo guys, no? So, hayaan na natin yun. Basta yun. Dito yung ano niya. Dito yung pinaka lagayan ng battery. Hindi natin sigurado pero tingin ko rito, ano to, um, double A na battery lang yung nilalagay dyan. So yan, gaganyanin mo siya tapos siguro tutunog ito tapos may ilaw. Yon, gano'n, no? Cute. So yan, yung isa, tabi lang muna natin. Ito naman yung isa. Itong isa naman, para doon naman sa pamangkin kong um, lalaki. Kasi yung isa na yon, yung nauna, para sa pamangkin kong babae. Ito sa lalaki naman, no? Tignan natin kung good din ba itong nakuha natin para sa kanya. Ito naman si ano to, si Luigi ng Mario Brothers.
Yan, meron siyang instruction. Ayan. Pero okay na yan. Hayaan na natin yung instruction na yan. Nakataob pa siya. So, yan. So, ganun din. Pop it din siya pero mas malaki. At yung kulay pa lang, kulay green. So, panlalaki talaga. Yun. Diba? Ang cute. Ah, tapos may mga button din siya rito sa taas. So, ganun din. Ito. Ah, kailangan ng ano, triple E at ah, double E na battery. Kaso kailangan tatlo. So, wala tayong battery ngayon. Kaya hindi natin matitest. Pero siguro bibili na lang muna ako ng battery bago ko ibigay sa kanila para ano, magamit na rin nila. All goods naman siguro to kasi sa packaging pa lang tsaka mukhang ayos na ayos naman. Yan. Diba? Siguro kung ganito yung mukha ko, matatakot kayo. Ngayon pa nga lang ganito yung mukha ko, natatakot na yung iba eh. Lalo na pag ganito, di ba? Ang mukha mo puro ganyan, may butas. O, di ba? Yun, so yan. Si Luigi at si Kiyomi. Kiyomi nga ba? Hindi ko alam pangalan yan eh. Basta yun. Yan silang dalawa. Yan yung ating ano, ireregalo sa aking pamangkin. Di ba? Napaka-cute nila at napakaganda. Kung magkano to, silip kayo sa Shopee kasi doon ko lang to in order. Meron nito doon. At sa mga gustong magregalo, hanap-hanap kayo ng mga ireregalo nyo dahil ito na, holiday season na. So paano? Kita-kita again tayo next time at kung kailan man yan ay hindi ko po alam. Peace out.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the